Nagpahayag na ang presidente na mayroon ng ilang mga bumubuo ng independent commission. Una sa lahat, ano po ang inyong reaksyon dito, Monsignor?
Matagal na nating hinihingi at hinihintay na sana magkaroon ng independent commission para mag-imbestiga dito sa flood control anomalies. Ikinagagalak natin yan at sana yung mapusuan ng presidente na magiging pangulo ng komisyon, yung taong talagang credible, yung taong pinaniniwalaan din ng taong bayan kasi importante yon eh. At maliban po diyan, hiningi rin namin na sana ang magiging ombudsman, hindi political <laughs> appointee, kundi yung tao rin na credible, mapagkatiwalaan ng mga taong bayan.
Opo, ngayon po dito sa anong ito, Monsignor, ay habang hindi ba ho, anong tawag ko dito, sa pangyayari po ito, habang humihingi po ng Independent Commission, binubuo ang Independent Commission, may mga legislative inquiry din pong nagaganap, kapwa ang Senado at ang House leadership o ang House of Representatives hinggil ho dito sa anomalya sa mga flood control projects. Sa Senado po, kumbaga sabi, may kasabihan tayong nasa kalagitnaan pala ang unang karera, nagpalit kabayo o nasa kalagitnaan ho ng investigasyon, eh bakit parang may implikasyon ho ba ito, Monsignor?
Alam mo kasi marami ring nagtatanong at many questions the position of the Senate on the impeachment. Isa yon, di ba? At pangalawa, hindi kasi maganda yung presidente ng Senado. Inamin rin niya na isa sa kanyang mga contributor, yung contractor mismo, kahit na sinabi ng contractor na personal na pera niya yon. May implication yun eh. Pati yung credibility ng Senado is on the line. Kaya sila na siguro ang nagdesisyon na kailangan rin nila na magpalit ng kanilang pangulo dahil sa mga ilang katanungan na namumuo sa kaisipan ng taong bayan.
Monsignor, nasa kalagitnaan po ng sabi nga po nung pag-iimbestiga dito sa ano no, sa mga proyekto, anomalyang sinasabi sa ano ho, sa tawag po diyan sa mga infra o flood control projects. Ano ba ito? May nakikita ba kayong maaring mabago ang takbo ng investigasyon o lalo pang iigting, titingkad?
Monsignor?
I hope iigting at titingkad yung investigasyon doon sa flood control anomalies na ibigay ito sa isang senador o sa isang congressman na talagang sincero po sa pag-iimbestiga tungkol doon sa mga katiwalian na nangyayari sa paggamit ng pundo para sa flood control projects. We hope, we hope.
Bakit po? Opo, Monsignor, bakit po ang simbahan hindi na, 'di ba sabi na yung sa mga sabi ng kritiko, hayaan niyo na lang, diyan na lang kayo sa magmisa para sa spiritual needs ng ating mga kababayan. Bakit napilitan magsalita na po ang simbahan? Monsignor?
Benji, magiging tapat ako sa iyo ha. Yan ang hindi maganda sa pananaw ng taong bayan eh, sa mga faithful. Kasi po yung gospel dapat magiging the gospel should confront the reality on the ground. And among others, tatanggapin natin, we are a corrupt nation. Ano bang sinasabi ng gospel? Kasi yung gospel, as I said, should confront the reality on the ground. Nang nag-aaral pa po kasi ako, sabi ng aking profesor, basahin mong Biblia hawak sa kanang kamay at saka yung newspaper sa kaliwang kamay. And the gospel should evangelize that situation. Kaya part and parcel ng trabaho ng isang pare, trabaho ng simbahan, to evangelize reality, and our political reality is so corrupt. Kaya kailangan ang gospel dito. Kaya pag sinabi nila, oh, nakikialam naman ko sa politiko, excuse me, hindi ko na yan pinapansin, Benji.
Nga po, opo.
Kasi part of the territory namin yan eh. We speak of morality and we want to believe kami sana ang eksperto when it comes to morality. Kasi yung basihan namin, yung good news, yung salita ng Panginoon. Kaya kahit na sabihin nila, oh, nakikialam, hindi ko na pinapansin kasi malinaw sa akin, maliwanag sa akin, dapat the good news is Jesus Christ should evangelize the corrupt situation of our country.
Monsignor, yun nga po minsan sinasabi parang dito sa pagbubuo ng Independent Commission, yung sinasabi talagang dapat yung bubuo niyan may moral ascendancy at meron pong tinatawag na sinasabi nga po yung kanilang morality ay talagang sabi nga apar, <laughs> ano, mataas, walang question para po kumbaga sa ano wala silang mga itinatagong skeleton o kaya po kalansay sa kanilang buhay, Monsignor. Ito po ba yung ibig niyo sabihin sa inyo pong pahayag na yan, Monsignor?
Correct. As I was saying in my interview here in Iloilo, Our legislators should realize that they are living in a glass house. At pag tinanong mo yung contractor, baka bumalik sa'yo. There will be an echo. At tatamaan ka rin. So we need somebody who is credible, somebody who is morally upright para mag-imbestiga dito. Not necessarily, we're not looking for a perfect man, but somebody credible to everyone. Kasi pag pinili natin yung questionable personality rin, eh, hindi rin katanggap-tanggap. Kaya pag nag-create tayo nitong independent commission, we hope and pray that the President would choose somebody who is credible to everyone. And as I said, morally upright para mapagkatiwalaan ang resulta ng investigasyon ng komisyong bububuin ng Presidente.
Nabanggit nyo nga po, Monsignor, mukhang yan ho ay nangyari kahapon dun ho sa mga testimony, nangyari lang na ito'y si Discaya ang nagsalita, ano ho, pero mukhang yan ho ang nangyari ho ngayon at dyan sa sinasabi nyo pong mga atin ng mga mambabatas, ang natawag po doon eh, pang nagturuan na o nagkaroon na ng tinatawag ho na talagang no holds bar investigation, eh may mga mahahagip at mahahagip, Monsignor.
Correct. Kasi I'm basing my responses to the questions sa privilege speech ni Senator Lacson. At sabi niya, doon sa corruption, para isang cake na pinapartida ng maraming tao. Kung titingnan ko lang yung pie na sinasabi ni Senator Lacson, yung funder mismo humihingi from 20 to 25%. Eh, lumalabas ngayon 30 nga eh. Or sometimes more than 30. At sinasabi niya, yung funder, yung politiko. Kaya pag iniimbestiga natin yung contractor, mas malaki yung tinatanggap ng funder. Kaya kailangan talaga, nakakaawa naman kasi, Benji, yung contractor na siya lang ang tatamaan. Samantala yung sa likod nito, yung funder nito, parang safe kasi sila nag-imbestiga. Now it's coming out, so nagpapasalamat tayo dyan. And of course, people will deny it. Sasabihin na chismis yan, libelous yan. And yun ang kinakatakutan ko, Benji, no? Kasi remember Jun Lozada?
Oo nga po. Pero oo.
Oh, di ba?
Mga whistleblowers.
Wala nakulong, siya lang.
Yung mga whistleblowers.
Ang whistleblower pa ang nakulong. <laughs> O, di ba? Eh, kinakatakutan natin baka mangyari dito. Kaya pag may independent investigators na may commission, talagang pananiwalaan natin na Yung kalilaliman nitong graft and corruption sa flood control, talagang titingnan nitong komisyon. At saka with real evidence para makasampa at saka para talagang mabibigyan na ng karampatang penalidad yung funder nito. Kasi sabi ni Senator Lacson, yung funder ay politiko.
Ang pinangangambahan din po, Monsignor, baka ho dito sa mga tinatawag na leadership change, mangyari po na yun din hong pagbabago sa tema ng investigasyon, mabago at katulad doon ng mga nakaraan, investigasyon lang, hanggang doon na lang, na nawawala na, natatabunan na, nakakalimutan na, at yung talagang pinaka-guilty ay wala na, Monsignor.
I'm sorry for saying this because this is what I am experiencing in the city and province of Iloilo. Kasi po, to be honest, questionable rin kasi yung justice system natin eh. Di ba? Nakakaawa yung mahihirap kasi wala silang magaling na abogado. Pero pag mayaman ka at magaling yung abogado mo, lahat ng technicalities talagang gagamitin para maabsuelto ka. Kaya kailangan natin ang honest to goodness na investigators. Isampa ito ng maigi at ang ombudsman mismo ang mag-create ng mga prosecutor na talagang hindi rin mabibigyan. At saka the people, the citizens of this country should be very vigilant para once and for all, mabigyan ng example lahat ng mga corrupt, and this will give them a very precious lesson. At saka they will think twice kung uulitin ang nangyayari. So, yung justice system natin, kailangan din na titingnan natin kasi, I mean, may dalawa, may killing sa mayayaman at sa makapangyarihan eh.
Monsignor.
Pag mahirap, kulong ka agad. Pero pag mayaman, there are many ways para hindi sila maikulong.
Pagka may impluwensya, pagka walang impluwensya, camera kagad, kita pa yung pagmumuka. Pagka may impluwensya, may face mask na, wala pang...
Nakabail na.
<laughs> Monsignor, sabi niyo po,
Tapos minsan naka-wheelchair pa.
Monsignor, sabi niyo po, we have a corrupt political system.
Yes.
Ang nagsasabi po, lahat naman daw pong ito mga, kung ito'y theatrics, sabi nga ng mga observers, eh patungo po doon sa nalalapit na eleksyon at 2028. Ano po ba dapat maging role dito ng ating o ng lato ng sektor ng lipunan, lalong-lalo na po ng mga botante sa ngayon pa lang, Monsignor?
From our end, we have been trying to educate our people. And among others, sinasabi namin, pag political dynasty, that's a red flag. Tingnan natin palagi, bakit sila na lang? Sila na lang palagi. Isa na yon. Sana, as we look forward to 2028, titingnan natin, lalo tayong mga botante na pag-isipan ng malalim na ang ibubuto natin, ilagay natin sa pwesto, yung kandidato na hindi nagmumula sa political dynasty. Kasi pag political dynasty, alam mo naman, sila na rin yung magtutulungan at saka so pag independent political person na walang kinikilingan kundi yung common good, maaasahan natin yan. So this early, yung taong bayan should look into that kind of political person na ang palaging ipinangalandakan, palaging nasa isip, yung common good, the good of all and the good of everyone. Sinasabi namin palagi, pag kami sa political dynasty, walang patutunguhan ang bayan.
Monsignor, talagang ano po, no, napaka, sabi nga nila sa salitang English, gargantuan task ito.
<laughs> Kaya, correct.
<laughs> At saka parang ano ito, parang ano ba, tama po ba yun yung parang ano yung librong Don Quixote <laughs> o yung <laughs> o na ano no, na talagang kailangan ano masyadong ano malaking trabaho pero kaya naman po ano ho, Monsignor.
<laughs> Quixote tayo. <laughs> Napakalaki ng problema ng bayang Pilipinas. Nakakahiya, Benji. Recently, I was invited to an international conference on the Catholic social teaching and climate change. We're talking about climate change. And a participant from India asked me, because I was sharing about the Catholic social teaching, at parang sinabi in our language, matagal na kayong Kristiyano at matagal na rin yung Catholic social teaching. Bakit kurap pa rin kayo? <laughs> Yun. That was very harsh, no? Na reality. Pero tinanggap ko. Sabi ko, something is wrong with our faith. Magaling lang kami pag nasa loob ng simbahan, pero hindi na kami magaling pag nasa labas ng simbahan because our faith does not confront our faith, our life as a citizen. So sana ito ang mangyayari sa atin. Coming from my faith, nitingnan ko yung buong sphere ng buhay natin, social, political, economic, cultural. Dadalhin ko ang gospel doon, especially sa political leadership. Kasi sabi ng isang politiko, the answer to the complex problem of the country is political. If we can only choose a political leader who is honest, who is for the common good, real change will happen to this country. Benji, I was at EDSA. I was thinking that EDSA was the answer. Hindi eh. Nagbago lang tayo ng leadership. Not persons with upright morality, not persons who are so sincere to the service of the common good. At ang hinahanap natin, yung political leader na talagang who is for the common good, not for the family good, not for the party good.
Sabi nga po, Monsignor, and that species is very rare to find now.
<laughs> Yeah, but I am not that hopeless, Benji. We are more or less 120 million, di ba?
Mhm.
Kung maraming masama, I want to believe marami pa rin ang magagaling na tao. Kaya lang tahimik, walang pake. At kung minsan sinasabi nila, yung gospel, walang pakialam sa buhay natin. That is wrong. So ay nanawagan ako sa maraming mabubuting Pilipino.
Oo.
Benji, I want to believe, mas marami tayong magagaling, mas marami tayong may pagmamahal sa common good. Kaya lang, tahimik lang. It's time for us to come out.
Okay.
The country needs you. And when we unite, we can change this country. The complicated problem of this country will be given a good solution, especially that solution that would be felt by the very poor on the ground.